Pag-ibig sa Tinubuang Lupa ni Cristel Latun. Nabasa ko ang isang napakagandang tula na isinulat ni Andres C. Bonifacio na pinamagatang Pag-ibig sa Tinubuang Lupa. Napakaganda ng tulang ito. Pinapakita rito ang pagkamakabayan ni Bonifacio. Sinasabi rin niya rito na dapat mahalin natin ang bayan natin. Bakit nga ba natin kailangan mahalin ang sarili nating bayan? Isa itong napakagandang tanong na dapat sagutin para sa ating utang ko ang buhay ko sa bansang aking kinakalanghap. Ito ang bayang umuruga sa akin, nagturo at nagpam- nagpalaki. At dito ako ngayon buhay at isang mabait at responsableng responsableng mamamayan ng dahil sa mga kulturang kinagisnan ko. At isa pa, kung ikaw mismo na ipinanganak at namuhay sa sarili mong bayan ay di mo ito pahahalagahan at mamahalin, sino pa ang gagawa nun? Ang mga banyaga pa ba ang aasahan nating magmahal sa bansa natin? Kung mahal mo ang bansa mo, dapat gawin ang lahat kahit iaalay mo pa ang buhay mo para mailigtas ito. Mahirap gawin pero para sa mga taong handa, handang gagawin ito tulad ni Bonifacio ay maituturing na bayani ng ating bayan. Napakaganda nga ng sinabi niya sa huling talata ng to, tula. Sinasabi niya roon na dapat na dapat natin ialay ang ating pag-ibig pati na rin hanggang kahuli-hulihang patak ng dugo natin para sa kaligtasan at kaayusan ng bayan natin.